Good morning. Good morning mga idol. Kape tayo. Ito, kape. Yan, kape. Init pa. Ah, sarap mga idol, kape. Sarap ng kape, mga idol. Ngayon mga idol, ako magagayat nito. Ampalaya. Ang lalaki, oh, hahaba. Ito pa, oh. <clears throat> Ito, apat na piraso yan mga idol. Gagayatin ko yan. Itong kutsilyo ko. Original yan mga idol. Original na kutsilyo. Ah, ano, malahukan ng kwan, itlog, mga, mga tatlong itlog. Yan mga idol, oh. Binaa ko na. Masarap are ampalaya. Yan. Para pang ano namin mamaya, ang ulam. Wala kaming ulam na iba eh. Lalaki. Haba. Oh. Haba talaga na rin. Ganito lang po yan mga idol. Oh. Yan. Gaganito na ang pinakang ano niyan. Pinakang laman, kakayodin. Yan. Yan. Ito po ang mapait ay. Yan, ito ang mapait. Pag hindi natanggal ito, napakapait niyan. Yan. Ayos, oh. Ganito po yan mga idol, oh. Hmm, wala nang laman. Ito naman. Yan mga idol, oh. Tapos na ako magtanggal ng ano. Yung mapait na ito. Tinanggal ko, ay tapos na. Yan. Wala na. Said na lahat. Wala na, oh. Ngayon ay gagayatin ko naman yan mga idol. Gagayatin ko na mga idol. Ganito na yan, oh.
Oh, diba? Kape. Tapos, ilalagay ko sa mainit na tubig. Mainit na tubig. Yan, may mainit na tubig yan. Oh, nausok-usok pa mga idol. Nausok-usok pa. Mainit na tubig. Yan, mga idol, oh, dami. Lalagay ko dito ulit sa mainit. Yan, dami ko pang gayatin. Ayan, oh. Dami. Dami pang gayatin. Sarap na rin. Bili na rin yung pang panlahok mamaya. Sabi ng panlahok. Dami na yun. Meron pa. Kape ulit, kape. Ayan mga idol, tapos na. Tapos nang gayatin, oh, ito.
Ilagay mo yung ano, yung ano,
Ayan. Tapos ngayon, ayan na siya.
Ah,
Nakabatad na sa mainit na tubig. Mainit na tubig yan mga idol. Oh. Ayan ang panlahok, itlog.
Loob, ay saka yung taba ha, mo.
Itlog, saka taba. May ilalahok dyan. Ayan, oh. Ayan, sarap niyan mamaya mga idol. Thank you mga idol.
Ate, huwag mo muna gayatin.
Gandang umaga.
Ay,